Bumabaha, minsan sobrang init.
Amen.
Minsan madawag, minsan naman payapa. Ang buhay ng tao, ganun din. Minsan may mga pagsubok na dumarating. Pero ang mahalaga doon, ikaw bilang mananampalataya, manatili ka. Sabihin mo sa katabi mo, manatili ka. Dahil yung pangako ng Diyos, sabi doon, mapalad ang taong nananatili.
Amen.
Tapat. Ano sabi doon? Tapat. Kailangan mo maging tapat.
Amen.
Hindi ka lang mananatili. Di ba? Kailangan mo maging tapat kasi sabi doon, mapalad ang taong nananatiling tapat at tatanggap siya ng ipinangako na buhay. Di ba? Yung buhay, ano bang gusto ng Diyos sa buhay mo? Anong gusto ng Diyos sa buhay mo sa panahon ito? Mapayapang buhay, amen?
Amen.
Buhay na sabi po doon, lagi natin naririnig yung sinasabi doon sa Jeremiah. Ano ba yung plano ng Diyos sa buhay mo?
Amen.
Anong plano ng Diyos? Hindi tayo mapahamak.
Amen.
Sabi mo, anong plano ng Diyos sa akin? Ako ay hindi mapahamak. Hindi ka mapahamak, kundi bigyan ka ng isang buhay na kalugod-lugod. Amen? Isang buhay na ganap, isang buhay na pinagpapala. Amen? Not only, wag natin pag-usapan lagi yung pera.
Amen.
Pag-usapan natin spiritual blessing. Amen?
Amen.
Pagpapala na nagmumula sa Diyos. Pag ika'y pinagpapalang espiritual, naniniwala ako, pagpapalain ka rin sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Amen?
Amen.
Hindi lang pera ang pag-uusapan natin. Ba't sabi ni Pastora, pinagpapala? Not only ang pagpapala po, hindi lang pera.
Amen.
Yung sabi nga ni Pastor Dexter kanina, kalakasan mo.
Amen.
Lakas mo galing sa Diyos. Di ba? Yung kahit ikaw'y may edad na, mukha ka pa rin bata.
Amen.
Sabi daw, sapagkat matapos niyang malampasan, matapos nating malampasan ang anong pagsubok sa ating buhay, tatanggap tayo ng buhay na ipinangako sa mga umiibig sa Kanya.
Amen.
Matapos mong malampasan, diba, alam ng Diyos na may mga pagsubok tayong daranasin, mga kapatid.
Amen.
Pero pagkatapos noon, hindi ka titigil. Ano man yung mga pagsubok na dumating sa buhay mo, ano mang aspeto ng mga pangyayari sa buhay mo, magpatuloy ka. Sapagkat ano bang inaabangan natin? Yung ipinangako ng Diyos na buhay.
Amen.
Amen.
Buhay na ganap at kaaya-aya sa kanyang harapan. Kasi kung pag-uusapan natin ng pera, sa gawain ng pan, tandaan nyo, Eh lahat tayo magtatrabaho na sa araw na to. Kasi yung mga nagtatrabaho, naniniwala ko pag Sunday, di ba double pay yan? Amen?
Amen.
Hindi kasi overtime eh. Di ba? Hindi ganun ang gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos ay yung gusto niya, anumang pagsubok ang dumana sa atin, kaya mo yang malampasan.
Amen. Amen.
Kasi ano? Kasama ang Diyos.
Amen.
Ang taong hindi sinasama ang Diyos sa kanyang buhay, minsan wordy-wordy yan. Tandaan niyo po, masarap mabuhay na kasama ang Panginoon.
Amen.
Masarap mabuhay na ang mga plano mo ay ang Diyos muna. Amen. Before ka magplano, manalangin ka. Kasi para hindi ka magwardi-wardi ang buhay mo. Amen.
Amen.
Kasi minsan kaya nagkakawardi-wardi ang buhay mo natin, kaya minsan nagkakabuhol-buhol na parang tali na napakahirap alisin yung pagkakabuhol-buhol. Bakit? Walang plano na binibigay sa Diyos. Kaya tapos huwag nakaramdam ng pagsubok, anong ginagawa? Kala ko ba pag Kristiyano na ako, okay na ako? Hindi po. Nasa mundo ka pa.
Amen.
Pero anong kaibahan mo? Kasi pag ang Diyos ang nasa gitna mo at naging sentro ng buhay natin, ano mangyayari? May mga pagsubok mo, pero alam mo na kaya mo yan. Sabi mo sa katabi mo, kaya mo yan.
Kaya mo yan.
At bakit? Kasi kasama mo si Lord.
Amen.
Yung iba kasi hindi eh. Kasi kasama ko yung kaibigan ko. Eh, tandaan niyo po, isang bagay na dapat po nating natutunan bilang mga mananampalataya. Sa tao, tutulungan ka niya dalawa, tatlong beses. Danas ko yan eh. Pero sa ikatlo, ikaapat, pagsasawaan ka niya. Pero sa Diyos, habang may trials ka, naandyan siya.
Amen.
Habang may pagsubok ka, kasasamahan ka niya.
Amen.
Bibigyan ka niya ng knowledge and wisdom kung how to overcome that, kung paano mo ma-overcome ang lahat na nangyayari sa buhay mo. Amen? Sabi po dito sa Galatians 6:9, let us not become weary in doing good, for at proper time we will reap a harvest if we do not give up. Makinig kayo. Sabi niya, huwag kang mag-alala. At wikang Tagalog na. Galatians 6:9, let us not become weary. Huwag kang mag-alala. Hindi. Kaya nga huwag kayo magsasawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi ka susuko. Sabihin mo sa tabi mo, huwag kang susuko.
Huwag kang susuko.
Sabi niya, let us not become, huwag kang magsasawa. Huwag kang magsasawang gumawa ng mabuti. Amen?
Sapagkat pagdating ng panahon, ano mangyayari? Aanihin mo kung ano yung itinanim mo.
Amen.
Kung nagtanim ka ng pag-ibig sa kapwa mo, aani ka ng pag-ibig sa kapwa mo. Pag nagtanim ka, di ka na pwedeng magtanim ng santol.
Amen.
Anong bubunga niya? Alangan naman bumunga yun ng mangga.
Amen.
Di ang bubunga ng mangga. Kung ano tinanim mo, kapatid, yun ang aanihin mo. Nagtanim ka ng kabutihan, mag-aani ka ng kabutihan. Magtanim ka ng pagpapala, tiyak po. Sabi nga yung tao mapagbigay, di ba? Yung tao mapagbigay, talaga bibigyan ka rin. Amen? Ang Diyos hindi pumapayag na kung ano yung tinanim mo. Tandaan mo ha. Tandaan po natin mga kapatid, kung anong itinanim natin, yun din po yung aanihin natin.
Amen.
Kaya nga po sa umaga ito, huwag kang mangamba. Huwag kang magsawa sa paggawa ng mabuti. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang magsawa. Gumawa ng mabuti dahil sa takdang panahon, aanihin mo yung mga itinanim mo. May gantimpala ka mula sa Panginoon. Malakas nga pong palakpak sa Panginoon.
Amen.
Sino gustong umani sa umaga ito?
Amen.
Ano ang gagawin mo? Magpatuloy ka. Diba? Kailangan mo magpatuloy. Marami na tayo naririnig na patuloy. Sabi, we will reap a harvest if do not give up. Aani ka kapag hindi ka sumuko.
Amen.
Kaya sa katabi mo, kapatid, ano mang mangyari sa buhay mo, huwag kang sumuko. Amen! Unahin mo ang Diyos.
Amen.
Ang lakas. Ang lakas. Huwag mo dyan. Kasi nga, unahin natin ang Diyos sa buhay natin.
Amen.